Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ang inyong OG. Magluluto po tayo ng ulam na pananghalian. Kung tawagin po dito sa amin ito ay pochero. Putaheng pochero. Ito po ang mga sangkap ng pochero na lulutuin ko. Meron po tayong sibuyas, bawang, paminta, betchin. At meron din pong mga gulay ito. Tulad po nito, carrots. Ipinirito ko na po ito. Hindi ko na lang po ipinakita sa inyo pagpiprito at paggagayat. At meron din po tayong patatas. Ito po ay pinirito ko na rin. At ang pinaka-the best na sangkap na hindi mawawala ay itong saging. Ipinirito ko na rin po ito. Hindi ko na lang po ipinakita sa inyo kung paano ginawa. Pinirito lang po ito sa mantika. At meron din po tayo pechay bagyo. At ito po, meron din po tayong karne. Ito po ay liempo, liempo na karne. 1 kilo po ito. Inilaga na rin po ito sa tubig. At pagkalaga po ay ginayat. Tapos ipinirito na rin po na mapula-pula. Ito pong ganitong kapula, oh. Tamang-tama lang itong ganitong kapula. Para po bang labi ng dalaga.
What? What the fuck?
Kaya wag niyo susunugin pagka nasunog to, papangit ang labi ng dalaga, di ba? <laughs> Meron din po tayong ano ito, tomato sauce. Ito ay isa rin pong pansangkap. Peanut butter at UFC ketchup. Meron ding toyo, suka, at saka patis. Meron din. Tigkakaunti lang naman yan. Basta mahalaga, meron nito. Ito po ang mga sangkap talaga nito eh. At ito pong pork and beans. At asukal na pula. Hindi ko lang, mamaya ko na lang pakikita sa inyo pagka ako'y nagluluto. Hindi ko lang naihanda agad dito. Meron din itong red pepper. Meron na rin, naiprito ko na. Andun sa ano. Mamaya ipakikita ko na lang sa inyo. Ito ang mga sangkap. Magkakahalo nito. Ito po ay kung tawagin sa amin dito ay pochero. Ewan ko lang po sa inyong lugar kung anong tawag dito pagka naluto na. Makikita nyo.